Good morning, mga besh. It's June 27, 2025, 9 a.m. At eto at naghahanda na ako ng kakaining agahan ng mag-ina, na mag-inang senior citizen, si nanay at si tatay. At ang gusto nilang ulam ay itlog ng dinosaur. Ay sabi ko naman, saan ako kukuha ng itlog ng dinosaur? Kaya naman, bumili na lang ako ng itlog ng manok at kunwari ay palalabasin ko na itlog siya ng dinosaur. At eto, naggagayat na nga ako ng kamatis, bawang at sibuyas na panglahok sa ating ginisang itlog or pritong itlog. Dahil ayaw nila ng plain egg. Alam niyo naman ang mag-inang senior citizen, napaka-artsy. Kailangan susundin dahil pag hindi, naku, tambawang katakot-takot. Alulungang katakot-takot. Kaya mas mabuti na ang sumunod para tahimik. Kagaya ngayon, tulog silang mag-ina. While ako ay nagpe-prepare at hindi ko pa ulit ginigising dahil katatapos lamang nila kanina na uminom ng gatas at kape. Tsaka paborita, yun ang kinain nilang mag-ina. Dahil itong si tatay, nang mapakain ko din ay nawili. Tuwing umaga na ay naparine, dini na daw siya tatambay dahil marami daw din pagkain. Kaya naman kanina, pagkakape ni nanay, ay nakadungaw na nga si tatay. Dito na daw muna siya at dito daw ay hindi siya nawawalan ng mangunguya. Kasi pagka sa amin ako ay hindi naman po pwedeng kakain nga yan ang kakain. Kaya naman din eh, at least nababantayan ko ang pagkain niya. Pag pinakain ko si nanay, kakain din siya. Pag pinamerienda ko si nanay, pamemeriendahin din siya. Eh di parehos laang ng kinain. At saka sila naman ay mag-ina, kaya okay lang. Parehong-pareho sila ng ugali. Silang mag-ina. Talagang si tatay ay nagmana sa kanyang ina dahil naku, walang pinagkaiba ay parehong-pareho ng ugali. Ng kakulitan, ng kadaldalan, ay talagang parehong-pareho sila. Parang ang pinagbiak na durian. Kung makikita niyo ang ugali ay same. They're not recognizing their mistakes because they are coward.
Ha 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 ha. At ayan, magluluto din pala ako ng hotdog. Dahil gusto ko lang. Kasi naman baka dun sa itlog ng dinosaur ay bitin pa sa dalawa, edi ako na lang ang mag-uulam ng hotdog. Alangan namang wala akong iulam. At ayan nga, ang hirap naman i-fast forward eh, wala na tuloy akong masabi, ubos na ang sasabihin ko. Nakakaadwa naman mag voice over eh. Lagi nang ubos na ang sasabihin, wala na akong maisip. Pero kailangan ko lang maging consistent ng pag-upload dahil para magtuloy-tuloy na ulit ang aking sahod kay Lolo Mets, kay Facebook, para maibalik ang dating sigla ng aking dashboard. Kailangan consistent ang pag-upload ko. At saka alam nyo, ito mga ini-upload kong ito sa Facebook, ini-upload ko din siya sa TikTok at sa YouTube. Para naman if ever na ma-monetize din ang dalawang yon, ay di boom na boom, tatlo pa ang sasahudin. Ayan, nagbasag na tayo ng itlog ng dinosaur. Ito po ay itlog ng T-Rex. Dahil ang request ng dalawang mag-ina ay dinosaur daw ang gusto nilang ulam, itlog ng dinosaur. E di nagpunta pa tayo sa Jurassic Park Island para kumuha ng itlog ng T-Rex. At konting asin. Parang naparami yata ang asin ko, hindi ko napansin. Kung alat na rin. Hindi ko napansin at ayan, halo-halo. At mamaya ay magagalit na ang mag-ina. At ayan, habang sila ay nag-iintay ng aking niluluto, tulog muna sila. Super sleeping muna ang mag-ina dahil ako ay nagluluto pa. At hindi mo yan pwedeng gisingin dahil pagka ginising mo yan nang wala pang pagkain, naku po, rambulan to the max, katakot-takot. Para din ay may sabong. And after ko po magayat, linisin ang pinagayatan na sangkalan at maghuhugas ng ilang tambak sa lababo na himpilin. Kailangan ay hugas iyan lahat na iyan. Dahil pag nakita ng matanda, ay nako, para na kayo nasa Israel. Rat-rat na ang bunganga, walang katigil-tigil. Mas mabilis pa sa sentro ni Judas ang putok.
Kaya hanggat maaari kayang hugasan ay hugasan na agad dahil pag natanaw pa yan ng matanda ay yari tayo. Kaya eto nga at inuutay-utay ko na para naman mamaya at makita niya ang lababo malinis ay tahimik lang siya. Hindi niya ugali ang pumuri ng mga ginagawa ko. Ang ginagawa lang niya ay pula. Ang alam lang niya ay pula at puna. Pero ang puri, naku po, malabo pa sa sabaw ng pusit na ako'y pinuri ng sinanay. Puro mali ang nakikita niyan. Kaya minsan tinatamad na ako dyan sumama eh. Ang napupuna laang niya puro mali. Pero pagka gumawa ka ng tama, baliwala. As in, no credit. Pero pagka mali ay deduct. Kaya minsan dapat naman pag nakita natin na tama ang ginagawa ng isang tao, pupunahin din natin, pupurihin din natin. Kasi yan ay malaking tulong din pala ang impact. Kaysa naman doon sa lagi ng pupunahin ng pupunahin ang mali na parang wala nang ginagawang tama. Nakakabuisit din pala pagka ganun. Kaya mas maganda may puri at may lait at may puna. Magkakahalo yun. Dapat lahat ginagawa. Kasi pagka hindi ka namuri at puro pula ang ginawa mo, mas nakakainis. Wala na talaga akong masabi eh. Dahil dito sa pagbo-voice over ko, ang haba naman ng video eh. Dapat pala din na i-fast forward ko. Kaya ayan. Pero hayaan na nga, at least marami mahan. Madaming masasabi. Eh, mai-upload. Pag ito yung naging napanood ng maraming tao, ay di magiging pera din. Kaya ayan naman. At ako'y malapit na matapos maghimpel. Magluluto na ako ng itlog. Ay, kaya pala naman ang init ay nasaraduhan ng pinto. At eto na po, nakasalang ng ating itlog na niluluto para sa dalawang senior citizenship. At ayan, hotdog. Luto na din, ipinas forward ko na, nag-skip na lang ako. Dahil ako'y pagod na. At si tatay ang naunang kumain dahil ayaw niya na kasabay niya si nanay. Ay, ayaw ni nanay na kasabay siya kaya pinauna ko na siyang kumain. At ayan ako, sarap na sarap si tatay. Bultak to the max na naman. Mamaya na daw si nanay kakain. Eh, bahala siya.